Yan. Kaso ubos na. So tomorrow na lang. Hello mga kayamies! Jerome na naman! Takoyaki Boy ng Etivac. So ngayong araw na to, ito na ang ating part 4 ng ating Pares Overload Challenge. Kayamis, no? Andito tayo ngayon, kayamis, sa Pick Up Pares. Yan, no? Ito ang kanilang, ano rito, ang kanilang offering. Actually, meron silang Pares Overload dito, no? So check natin yan. Andito yun eh. Andito yung Pares Overload nila. Andyan, mga kayamis, no? Yan, Pares Overload for only 99 pesos. May beef, crispy liempo, chicharon bulaklak. You know, promo, only rice, and drinks. May beef siya mga kayamis, ano? So sa ating unang tatlong natikman, yung isa lang din yung may beef pero tuwalya, no? Tuwalya ng baka yung meron, ano? So dito may beef siya, no? So ngayon, titikman natin ang kanyang papares overload. Dito yan mga kayamis, dito yan sa may Etivac pa rin to, no? Sa may Etivac. Abangan na natin, titikman na natin ang Pica Pares. Maya-maya ang konti. Iniinit lang daw yung liempo. So na kayamis, piniprepare na ang ating Pares Overload. Excited na tayo matikman. Mukhang masarap naman, no? At mukhang creamy at ano, darker ng konti ang kulay kumpara sa ating natikman mga pares. Yan. Yes, no? Ito yung ating Pares Overload, no? However, yun lang. Wala na raw silang drinks. No? Sad life, wala raw drinks. Pero push na natin yan. Okay, mga kayamis, in fairness ha, malalaki chunks. Mukhang malaman-laman tong paresan na to, no? Marami siyang laman, ano? Maraming laman, no? Punong-puno, halos, no? Although maliit na yung lalagyan, no? Pero okay to, no? Tingnan natin kung only sabaw sila, no? Kain na na ng Pares Overload. So yun na nga mga kayamies, ano? Titikman na natin ang Pica Pares dito sa bandang Molino rin to, rito sa may, malapit sa may Jollibee, no? Malapit sa may munisipyo ng Bacoor halos. Itong location ng Pica Pares. Actually, ito talaga yung unang pares sana na titikman ko, no, 5 days ago. Kaso hindi lang natuloy gawa ng sobrang kabisihan din. At hindi lang naman ako at tumuloy rin dito na unang pares na ititesting ko for our Pares Overload Challenge, gawa ng kulang sila ng kanilang drinks. Kasi ang mga pinapasok natin na mga Pares Overload Challenge ay yung kumpleto sana yung ino-offer. Sa totoo lang, napakasarap ng pares, no? Walang duda. Sabaw, panalong-panalo yung sabaw, creamy, At talagang masarap talaga siya yung sabaw, panalong panalo. May something siya na lasa na ano na mapapakuha ka talaga ulit ng sabaw eh. Kaya nakatatlong sabaw ako rito nakuha sa totoo lang. Tapos yung laman ng pares, malaman, maraming laman, no? Ang normally nakita kong laman dito ay lechong kawali at saka yung bagnet. Pero nangingibabaw yung lechong kawali. Tapos meron pa siyang kasama na back ribs, isang back ribs na mas lalo nagpasarap dun sa pares overload na ino-offer nila. Kaso, eto na nga mga kayamis, ang naging problema rito sa paresan na to, no, dito sa Pica Pares, no. Although sabi ko nga sa inyo, masarap talaga to, panalo talaga sa lasa, no. Mas masarap to kaysa dun sa tatlo nating unang natikman. Eto na naging problema. So, bago ko tikman kasi itong pares na ito, dahil nga 5 days ago, sabi nung isang staff na hindi lang available yung soft drinks kaya hindi available yung papares overload nila nung araw na yun. After 5 days, tinanong ko ngayon yung nagbabantay. Actually, kamukha nga siya ng dati kong pasaway na staff eh. Anyways, tinanong ko kung available yung pares overload offer na 99 pesos na may unli sabaw, unli rice, at 1 free drinks. Sabi niya naman, oo, available na available daw. Okay, titikman na natin ngayon ang pares overload. Kaya nga, binidyo ko na kasi eto na, magagawa na natin yung pares overload challenge dito sa Pica Pares. Ngayon, eto na, sinerve na sa akin yung kanin at saka yung pares. Ngayon, sabi ko, tinanong ko naman yung soft drinks. Sabi ko, ay, yung soft drinks, ilabas mo na rin. Sabi niya, wala raw soft drinks. Tapos, ayun nga, bumalik ako doon sa karatula. Ha? Wala soft drinks? Ito nakalagay oh. Free soft drinks. Tapos, sabi niya, wala na raw talaga. E di okay lang naman, walang problema pagbigyan natin. Soft drinks lang naman yan, no? Pwede naman natin bilhin yan kahit saan. No problem. So, tinikman nga natin yung pares. In fairness nga, sa totoo lang talaga, promise mga kayamis, napakasarap tong pares. Talagang panalong panalo. Tapos, eto na mga kayamis. Magbabayad na ako ngayon, 99 pesos. Eto na ngayon mga kayamis, nang magbayad ako ng 100 pesos, tinignan niya lang matagal yung 100 pesos. Tapos sinabi niya ngayon, ang presyo. Alam niyo kung magkano mga kayamis? 180 pesos daw. Eh di nagulat ako mga kayamis, ano? Ngayon, tinanong ko, di ba nakalagay dito, 99 pesos, pares overload. May unli sabaw, may unli rice, at may one drinks pang kasama.
Ngayon, ang sabi niya ganito, hindi na raw available yung offer na yun, matagal na raw wala. Sabi kong ganon, kakasabi mo lang kanina na available tong offer na ito. Ngayon sabi mo ngayon wala. Paano nangyari yun? Eh di ito na ngayon mga kayamis, inilabas niya na ang paboritong card ng mga empleyado. Yung tinatawag nating bago lang ako card. Ayun, tumawa na lang ako, no? So, nagsasalita lang ako ng ano sa kanya, yung pabiru-biro lang sa kanya. And then, sabi ko sa kanya, tanggalin mo na yung tarpaulin na yan kung hindi yan totoo. Kasi, pag yan, may kumagat ng offer na yan at nalaman na hindi na pala available yung offer na yan, magagalit yan sa'yo. Eh sabi niya, oo raw, tatanggalin niya na raw. Hanggang sa umalis ako doon sa location, sabi ko, tanggalin mo na yan. Talagang iniisip kong tanggalin niya na yung offer kasi nga, ayun nga, gaya ng sabi ko, kapag yan, may nakakita niyan at kumain dyan, hindi pala available Pares Overload na may only kanin, only sabaw at one free drinks, eh madadali siya dyan. Paano kung yung o-order nun, eh gipit na gipit, saktong 100 lang. Eh buti na lang ako, sobra yung pera kong dala. At walang problema sa akin yung 180 pesos na pagkain. So yun yung concern ko sa kanya. At saka syempre, para hindi rin sila masira sa mga customer. No? So tanggalin. At sabi ko rin sa kanya noon, kapag hindi niya tinanggal yung nandyan sa nakikita ko na offer na yan, na sinabi niya hindi na available yung offer na yan, sabi ko sa kanya, eh possible ipopost ko ang video na ito. For awareness lang naman. No? At saka syempre, para naman ayusin ng may-ari yung kanilang offering. Para naman walang deception ng marketing na nangyayari dito. So para rin to sa ikakabuti ng mga nagnenegosyo, nag-o-offer ng mga ganito para hindi rin sila mabalikan ng kanilang mga customer.
Parang budol pala to. Ano na to? 180 pala, walang iya. Sabi sa akin ni ate, 180. Akala ko ano na. Alan, Jo. Wala pala, wala na nga drinks. Ako, sad life tayo dyan. Ako, X agad to ah.